Okay, hello mga sir, ito maggagawa na naman tayo ng Yamaha na L3. Ito si Kapiling yung gagawa. Yan, dito ako ngayon sa Gulo nyo, sa shop natin dito mga sir. Yan, umpisa na natin. Issue nito mga sir ay mausok tapos maingay. Parang yung background natin, siyempre malapit tayo sa kalsada. Ayan, kalsada po yan kaya medyo maingay mga sir. Wala lang sasakyan yung dumadaan. MacArthur, along, ano yan, MacArthur Highway. Okay, ito yung problema niya at medyo marami nang tumingin dito mga sir. Kaso nagrereklamo pa rin yung may-ari kasi kapag mainit na yung makina niya, tumataas yung minor. Tapos umuusok yung kanyang kabutso. Mausok kapag ka mainit na yung makina. Tapos makalansing na rin yung makina. Yan, pangit nung kanyang andar. Maya maya, pag mainit na yung makina, nagkukusang nag-RPM yan mga sir. Yan, hindi na natin ito kailangan painitin mga sir kasi gagawin na natin. At kapag gano'n na ng problema, mausok, kulay puti usok, matik, may problema sa makina. Andiyan rin yung block, piston piston ring. May mga gas-gas yun. Alam niyo naman si Yamaha na M3 ay talagang nagbabawas talaga ito ng langis. Ano, kalansing. Umuusok na. Kunting birit pa lang yan, lalo pagka mainit na dun. Sobrang ano, sobrang kwan. Usok. Tapos tumatagutog-tog-tog-tog. Yan. Okay. Buksan na natin para makita natin kung ano yung gagawin natin dito. Tanggalin mo na yung upuan yan. Okay, ito. Tanggalin natin yung upuan. Tapos tinanggal din natin yung kanyang CVT mga sir kasi yung tok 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 tok, yun yung sa pulley. Medyo maluwag na yung kanyang ano, bushing sa pulley. Kaya nagkakaroon siya ng tok tok tok, pati yung slider piece. Kaya obligado, pati yung papalitan natin. Mamaya papakita ko sa inyo. Kaya ito. Ayan, may play na. Hindi na obra to, kaya nagpapaingay lalo. Pati yung back plate niya, mayroon na rin problema. Ito. Makikita naman na mayroong parang uwang. So kaya obligado, palit to. Kaya palit to.
Yan, may play na. Yan. Sa sigunyal naman, yan, wala namang play din. Kaya tatanggalin na natin yung ano, yung head. Babaklasin natin yan. Tapos ito naman yung gagamitin natin. Piston, mga gasket, ayan. Piston ring, dalawang valve seal, gasket uli. Tapos ito yung bagong block natin. Doon natin ilalagay po yan mga sir. Kaya kakalasin na natin yung cylinder head niya hanggang sa block para mapalitan natin. Dito naman mga sir, kaya nyo kalasin yan kahit na hindi nyo na paghiwalayin. Kaya nyo pwedeng ano yan, hiwalayin. Hindi nyo na pag iangat pa, parang sa click, iangat pa natin. Dito, madukot na natin yan dyan. Kaso nga lang, medyo mahirapan tayo magtanggal ng mga cover. Yun lang naman. Eh, flexible naman yung cover, kaya madali natin masungkit yan. Kaya pag-iwalayin ko muna to, o tatanggalin ko muna to. Ayan, tanggalan na natin yung cover. Yung ano na lang yung tatanggalin natin, yung ulo. Ayan, si Yamaha mga sir, pwede siyang kahit hindi naangatin. Parang si Click, ay naangat pa natin. Ito kahit hindi na. Kasi kaya-kaya naman natin matanggal na yan. Naka ilang pagawa na to. Ilang kalas na raw to sabi ng may-ari. Babae kasi yun, yung gumagamit nito. Dito rin yan, pinapagawa yan sa La Union. Kaso nakailang pagawa na rin daw, mausok pa rin. Ewan ko lang kung ano yung nangyari, kung pinalitan o ba yung pisa o hindi. Kaya mamaya makikita natin kung original ba yung mga naka-install dyan or binalik lang uli yung dati. Okay, tanggalin natin yung cylinder head. Ah, sige, lagay mo dyan. Ilagay mo sa gilid. Mamaya, tignan natin. Ayan. Tapos yung chain guide. Saka yung sprocket cam. Tatanggalin natin yung block.
Wala daw ulan.
Sige mo. Oh, may gasgas na. Ito na eh. Ha? Tingnan mo nga kung kuwan. Ayan, basang-basa yung kanyang piston, mga sir. Ayan, yun yung senyales na ano, na talagang umuusok to. Ayan, basa yan, oh. Tapos mayroon na rin gasgas. Tapos dowel, dalawa, ayan, meron. Kumbaga, yung ano niya, mga sir, yung block niya, hindi siya original. Kumbaga ito, aftermarket. Linis naman. Linis pa yung kuwan, parang ano nga, kakapagawa nga lang to, pero lakas ng usok. Yan, may gasgas na. Yan, may hairline siya. Si Yamaha kasi, mga sir, chrome bore siya. Hindi siya steel bore. At ayan, wala na rin yung guma dito. Kumbaga nilagay na lang dito ito. Yung sealant. Ayan. May gasgas na. May hairline. Kaya obligado, papalit tayo niyan. Tapos ito, check din natin yung, ayan, yung dowel, okay naman. Tapos yung carbon deposit, ayan. Mukhang palitin na yung barbula niya. Ah, tanggalin mo yung barbula. Barbula. Parang palitin yung barbula niya. Mukhang masyadong manipis na. Ayan, tanggalin muna natin, mga sir, ah. Tapos check natin yung barbula. Isa rin yan sa ano. Minsan hard starting. Okay, ito, mga sir, tanggalin natin yung dalawang valve niya. Ito yung exhaust na valve. Ayan, papansin niyo yung exhaust niya na valve. Ayan, oh. Talagang singaw. Isa rin ito sa mga ano, tataas bababa, tataas bababa yung kanyang ano, andar na minor. Tsaka ano, matulis na. Ito, matulis na to. Tapos ano mo nga, kung may, taas mo nga, kung may play.
May pressure ng konti. Bara mo yung kamay mo. Parang ibaliktad mo nga. Tingnan natin yung valve seal. Tapos compression. Yan, binalik ko rin yung ano, testing ko rin yung intake niya. Ayan, ang laki. Teka, ano to? Papalit ng valve guide. Lagyan natin yung ano, yung gasket. Ayan, tinanggal ko yung nakakabit dyan. Mas gusto kong ilagay ito kasi original to mga sir. At piston ring, ay ilalagay ko na rin yan. Sasalpak ko na rin dito. Ayan, yun na yung luma niya mga sir. Palit tayo. Yung kuwan na lang ng kuwan, cylinder head, bali bibili natin ng valve guide kung meron dito sa La Union. Pag wala, pa-machine shop na lang natin. Ewan ko lang kung meron tayong mabibilhan niyan. Number 1 kasi yan mga sir na ano. Kailangan obligang palitin kasi masyadong maalog na yung ano, yung valve guide ng intake. Sa intake pa lang, doon mo nang malaman mga sir, talagang magkakaroon ng problema. Sobrang laki. Kapag nasira na yung valve seal, tuloy mo yan. Yan, try natin ipang machine shop kung meron tayong makuha ng valve guide. Yan, sige, dali mo muna. Tapos ako na may ibabalik ko na to. Ilalagay ko na to. Bago, tapos dowel, dalawa. Huwag niyo kakalimutan walang dowel yung ating motor para hindi ma-deform yung ating block saka yung cylinder head. At hindi kaagad magasgasan yung ating block saka yung piston. Para hindi pagsimula ng ano, ng usok. Ayan, ito na yung bago natin mga sir ha. Pinagkaiba ng aftermarket, makikita nyo naman dito, saka dito. Ayan, magkaiba. Okay, salpak na natin to. Nalagay ko na rin yung gasket niya. Ayan na yung bago natin. Tapos dalawang dowel naman na magkatapat. Huwag niyo kalimutan yung dowel. In case na gumawa kayo ng ganito at kulang siya ng dowel, dapat lagyan niyo yung dowel pa rin. Kumpletuhin niyo yung dowel na kulang para hindi kayo magkaroon ng ano, ng aberya. Para matagal uli. Okay, salpak ko na muna to.
Ayan, nalagay ko na yung bago nating piston. Ngayon, kapag ka once na kayo maglalagay ng piston pin lock, yung parang C, maglagay kayo ng ano dito, basahan, para in case na magkamali kayo ng pagkakalagay, hindi po siya tatalsik sa loob. Tatalsik siya sa labas. Sunod natin ilagay yung block. Ito naman yung ilalagay natin, yung bagong block natin. Yan, tanggalin ko muna. Yan, ito yung ating bagong block. Yan, original. Yan, plastic. Okay, ito na yung bago nating block. Yan, chrome bore siya. Ito na, salpak na natin. Maglagay kayo ng langis ha, langisan nyo itong mga sir ha, para hindi magasgasan yung bago nating chrome bore na bagong block. Ayan, ito na yung bagong block natin mga sir, na-install ko na, nilagay ko na siya. At yung dowel dalawa, katapat. Yung bagong gasket din. Yan, yan po yung original. Pinakalagay kasi sa kanya para sa itim. Bagay, okay lang naman yon, basta yung pinaka-importante dyan, yung hindi siya magli-leak. Ayan, tapos ko lang na-install siya. Yung kung ano lang hinihintay natin yung cylinder head kasi nagmamachine shop pa tayo. Dahil hindi obra yung valve guide. Useless na useless po yun. Bali, maglo-loose compression din uli yun. Napaka-importante yung ano, fit na fit yun. Yung sakto-sakto na walang play yung ating valve guide. Up and down, normal lang yan. Ayan, natapos nyo nang i-regrinding compound. At assemble na natin o ilalagay na natin yung mga valve spring, valve, saka yung ano, yung ating valve seal na napaka-importante na isa rin yan sa dapat pinapalitan. Okay, ayan. Tapos na natin yung cylinder head natin mga sir. Rocker armor lang. At susukatan natin ng valve clearance. Intake saka exhaust. Ayan, sukatan naman natin ng valve clearance. 10 saka 22 yung isusukat nyo mga sir. Intake sa 10, exhaust naman sa 22.
Ayan, tapos sasalpak na natin para mapaandar na natin to. Kasi yung throttle body, isa rin sa lilinisan din natin yan. At yung pulley, magpapalit din tayo. Saka yung ball race. Medyo marami kasi itong ipapagawa mga sir. Okay, salpak na natin yung cylinder head niya mga sir para matapos na. Paandar na natin. Di baling mabagal kayo kung first time nyo palang gumawa ng ganitong mga unit or mga first time lang gumawa ng motor. Di baling mabagal kayo mga sir, basta sure nyo na hindi kayo uulit. Normal lang naman sa atin na, ano, na magkakamali mga sir. Kung hindi ka naman din magkakamali, hindi ka rin din naman talaga totaling matututo. Kaya normal lang po yan. Sa pagka-top dead mga sir, kukuha kayo sa magneto. Dito nyo yan titignan. Yan. Ito yung kuntil niya. Ito naman yung pagbabasya niya. Ito. Tapos dito naman sa cams, dito kayo magbabasyan. Pamalabo yung camera ko. Yan, dyan kayo magbasyan dito ah. Yan. Tapos sa likod niyan, may guhit din sa likod. Yan, para makuha niyo yung saktong-saktong top dead. Higpitan na natin, sunod natin yung ilagay yung tensioner sa cover dito. Tapos linis ng throttle body, balikan natin yung cover niya ng dito. Yan, paandarin natin. Yan, assemble natin yung makina. Balik muna natin yung panggilid niya mga sir ha. At magpapalit din tayo ng ano doon, ng pulley set. Kasi sira na rin kasi yung kanyang pulley set. Kaya magpapalit tayo. Tapos maya maya paandarin na natin. Tapos balik natin yung tambucho muna para hindi masyado maingay.
Yan yung gagamitin natin. M3 Mio Soul. Ayan, ikabit na natin yung pulley set natin, mga sir, ha. Ayan, tambutso na lang. Tapos, paandarin natin. So, ito, mga sir, bali ano, kinalas ko ulit yung makina niya kasi after mapaandar yung motor, mayroon akong narinig na tug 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 tug, gawa nga nun. Kasi nung una nating ano, pinandar to, oh, hindi ko pa napaandar to. Hindi na, basta napaandar ko to at napansin ko rin yun. Kaso nga lang, nung napalitan na ng pulley, yung pulley na is na kwan, ayun, doon ko nga narinig yung kanyang ano, tunog na kalampag. Alam niyo naman, pag si Yamaha kasi, bihirang marinig. Lalo kung natanggal mo na rito, nalinisan mo na yung panggilid, doon na lalabas. Ngayon, ginawa ko, sila sa La Union tayo, wala tayong mabiling buo nito. Ngayon, ginawa ko, bearing lang yung pinapalitan ko rito. Papansin niyo yung bearing niya, mga sir, kalawang. Yan po yung senyales na kalampag. Yung mismong sigunyal dito, umaalog. Kumbaga umaalog na yung bearing. Kaya nagkaroon siya ng ganyan. Ginawa ko para ano, dito, nilagyan ko ng pampasikip, parang yung nilagyan ko ng kuwan, tuldok. Pinaikutan ko lang tuldok para sumikip. Alam niyo yung ano, yung dito, nilagyan nyo ng tuldok-tuldok na malalalim. Tapos nilagyan nyo to para sisikip. Ganun yung ginawa ko dito. Yan. Kasi napakahirap kasi ng pisa dito sa ano, sa probinsya, mga sir. Order. Ang meron tayo nakuha. Ayan, original na bearing. Yun. At ginagawa ko na rin sa mga click yun, mga sir. At asahan nyo po, goods na goods po yun. Kasi siya mga sir, pag once na nagkaroon siya ng kalampag, unang aapektuhan dito, hindi nyo po mapapansin po yun na kalampag kasi meron siyang gear pump dito. Ito, sa gilid. Meron siya, kaya hindi mo siya mahuhugot ng ganon-ganon. Kailangan mo nang ipatanggal, doon mo makikita na kalampag tong bearing na to. Ganun yung tunog niya. Kaya dalawa yung pinapalitan natin. Yan, dalawa. Kasi wala kasi akong press dito. Dito lang dun sa Maynila. Ayun, meron akong press. Press na ano, pantanggal ng bearing. Kaya ito, inuhugasan muna yung pisa. Ayan, asimbolin uli. Ito yung mga bagong block. Ito yung head na galing sa akin. Nandito yung head niya. Yan. Dami palang problema ng motor na to.
Kaya hindi ko na siya pinabili ng ano, ng sigunyal kasi totaling walang-wala ng budget. Kaya tinulungan na lang natin doon. Mura lang naman yung bearing nito mga sir, 300 plus lang. Ang isa ano? 300 plus ang isa. Yan. Bali 700 plus yung dalawang bearing. Mas mura-mura pa rin. Compare mo kay Click. Kay Click, 1.2. Isang bearing pa lang yun. Depende naman sa store na pagbibilihan mo, hindi kasi pare-parehas yung iba. Talagang 1.1, 1.2, 950, ganyan yung mga bearing ni Click. Kasi sobrang laki naman yung kay Click. Hugasan muna natin to. Tapos, hindi ko na ipapakita sa inyo na assembling ko to. Iso-shortcut na lang kumbaga. Ano, binabago uli siya kasi hindi ako satisfied sa andar ng motor. At ayaw ko din naman na ano, yung mapapahiya tayo sa customer. Kaya binabago uli kasi obligasyon yan. Kailangan, siyempre, pagka pinagawa sa atin, kailangan ibibigay natin yung talagang quality quality. Yan. Kung magkaroon man tayo ng back job, normal lang po yun. Pero hanggat maaari, iiwasan natin magkaroon ng back job. Yan, kasama ko si Kapiling. Kasi andito ako sa Agoo, La Union mga sir. Pag natapos to, ayan, back to Manila na ako. Okay, bali, mamaya, ipakita ko lang sa inyo ng ano, yung papaandar na natin. Karugtong to dun sa gagawin natin. Yan, ito mga sir, ha, bali na buo na natin. Assemble na natin, tapos papaandarin natin.
Dito ka pa bukas, boss?
Ah, dito pa ako bukas. Yan, meron siyang check engine mga sir kasi tinutukoy niya yung auto sensor. Dito, gawa kasi ng yung auto sensor niya. Ayan, wala na yung sakit. Yan, isuksok na lang. Kaso aalamin pa natin kung saan yung negative or positive yung trigger niya. Ayan. Tahimik na tahimik na yung makina niya mga sir. Wala na yung tok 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 tok. Yan, hindi pa natin maituno kasi yung andar niya mga sir dahil naglulos doon. I-ano muna natin, idadiagnose natin kasi alamin natin yung wire niyan. Yan, tahimik na tahimik na siya. Yan, baliktad ulam. Para kabit. Yan, kaya nagkaroon siya ng check engine. Okay, sige sir, salamat, salamat.
Ayan, nawala na yung check engine niya nung nailagay natin yung auto sensor at bumaba din yung kanyang minor na. Ayan. Tapos mag-a-adjust na lang tayo dito. Aalamin na lang natin yung ating minor. Kukunin natin yung pinaka saktong-sakto. 1,500 plus 200. Ayan, di pa natin lalagay yung kable niya eh. Ayan, tahimik na tahimik na. Okay, diagnose mo na lang. Balik na natin lahat. Pero dadiagnose muna natin, tapos babalik natin lahat. Yan, pwede lang ano to, ma-release. Okay, ito mga sir, bali nabuo na natin. Or ibalik na natin lahat nung mga pinagtatanggal natin. Tulad ng mga ano. Lubat na yung ano ah. Battery. Pantay mo. Padjak, padjak. Lubat na. Baka wala ng gas. Ah, empty na naman. Oh. Okay. Baka wala ng gas siguro to. Balik alindog na. Yan, gumawa niyan si Kapiling. Ayan, oh. Yan, gusto na, pwede lang kunin yan bukas. Okay, ganito lang yung video natin mga sir, ha. Maraming salamat. Like and share na lang po tayo para yung iba matulungan din at mapanood yung ating video. Ayan. Meron tayo ano, matulungan. Ayan.